Hello guys, meron tayong dumating dito na parcel. Ano to? RAM ng computer. Kasi yung computer namin, yung ginagamit sa printing shop is dalawang four gig lang. Sinabili namin yung second hand. So bumili, nag-order kami ng isang eight gig na RAM para idagdag doon. Kasi kapag ka marami na kaming ginagamit, nagmo-multitask na dun sa P C. Grabing lag, sobrang lag. Talagang nakakainis yung pagiging lag niya. Hindi na kami makapagtrabaho ng maayos. Kailangan mo pa siyang i-restart uli para tumino. Kasi ang gina-, mga kalimitan namin ginagamit, Photoshop. Tapos syempre sasabayan mo ng ibang ano, gaya ng mga Word, Google, Excel, Silhouette Studio. So bumili, nagdagdag kami ngayon itong RAM, kagaya kay John Mark. So eight gig lang to in order natin. Bali, kakabit natin to ngayon doon. Uh, eight gig? Ba't sixteen to? Oh, sixteen gig pala to, guys. Oh, sixteen gig. Ito. sixteen gig G two hundred, two thousand four hundred A M D. So sixteen gig pala ang na-order. Kasi yung nasa computer is dalawang four gig. So tatanggalin ko yung isa. Ilalagay natin to. So magiging twenty gig na yung RAM. No, so ayan, in-unbox natin. Tapos ikakabit natin doon. Shutdown muna natin guys. Tapos ikakabit na natin to. Papalitan natin yung isang four gig RAM. Okay? Let's go. So ito yung C P U natin guys. Yan, madali lang naman kasi buksan to. Tornilyo lang to. Ayan. So tatanggalin lang natin to, yung apat na tornilyo. Salamin kasi to eh. So kailangan medyo ingat tayo. Ayan. Tapos syempre testingin natin yan. Pero hindi na natin mabibidyohan yung performance niyan. I-update na lang natin sa comment section kung ano naging performance, kung umokay ba or what. So medyo <laughs> malikabok lang yung loob. Kasi dito kami sa ano eh. Ginagamit namin to sa shop eh. Yung ating C P U computer. So yan kasi dalawang ano to. Dalawang four gig RAM. Kaya magdadagdag tayo ngayon. So baklasin na muna natin. Madali lang baklasin to guys eh. Ano lang to. I-push nyo lang na gano'n. Ayan, bubuka na siya. Pag bumuka na yan, tanggalin nyo lang. Ah. Ito yung itsura ng RAM na nakakabit dyan. Yan, D D R, D D R, D D R four, uh, three to eight hundred, uh, three thousand two hundred. Oh, eight gig ni. Okay, salpak na.
Ito yung papalit natin, sixteen gig. Tingnan natin dyan. So, ano pala guys, dalawang eight gig. Kamali ako. Hindi nire-read yung isa. Wala natin kung i-read parehas. So, sixteen gig plus eight, twenty-four. So, twenty-four gig na natin. Dalawang six ito eh. Ayan. So, parehas. Palit natin yung kaka. Kita. Guys, nasa nasa natin, twenty-four gig na yan. Nagkamali ako kanina kasi, ang alam ko, ano na lang to, eight gig ako, four gig lang kasi pag tinignan namin sa monitor, eight gig lang, eight gig lang yung RAM niya. So, dalawang eight gig pala. So, yung isa nito, hindi nire-read. Ewan ko kung RAM sila o yung board, hindi lang siya maayos. Okay na, okay na at least twenty-four gig lang na siya. So, ngayon, testingin natin.
So guys, ayan. Naikabit na natin yung dalawang RAM. Bali, pinagpalit-palit ko yan guys para malaman natin kung may sira yung board. Eh wala naman kasi gumana na siya. So ito, itong RAM na isa na eight gig, sira na siya, hindi na siya gumagana kasi pinagpalit-palit ko eh. Ngayon, kanina tinesting namin si sixteen gig pa rin. So ito ngayon yung uh, RAM ngayon, M S Info thirty-two. So ito na siya guys, oh. Installed physical memory RAM twenty-four na siya. So binili natin sixteen tsaka yung eight gig na dating RAM. Ayan na yon, nag, pag nag-merge twenty-four gig na. So itong RAM na to, sira kasi pag sinalpak ko to, tas sinalpak ko yung eight gig na isa, eight gig lang babasahin. Pag sinalpak ko yung sixteen gig, sixteen gig lang yung babasahin. So ito yung sira na to. Kaya yung dati eight gig na lang siya. Kaya pala akala namin four gig lang ang isa nito. Kasi nga hindi pa <laughs> namin binubuksan yon. Yung pala ang issue, sira na tong isang RAM. Ano, pinagpalit-palit ko na eh. Inano ko na eh. Pinaglipat-lipat ko na to eh. Ganun talaga eh. Ayaw basahin eh. Eh yan naman, binasa naman yung bago natin tsaka yung isang kaparehas na ito dati. So, meron na siyang twenty-four gig. So, I hope na hindi naman siya mag-lag. Kasi twenty-four gig na yung RAM niyan. So, matatry natin yan guys. Ga-update na lang tayo sa description at sa comment box kung okay yung pag-upgrade natin sa ating P C. So, maraming salamat guys. Sana nakatulong sa inyo yung video na to. Babush!